Halos wala o bihira na lang siguro tayo makakakita ng gumagamit kay Sun bilang jungler kasi kadalasan nilalagay talaga siya sa XP lane. Pero ito lang ang masasabi ko sa inyo. Dapat nyong subukang gawing jungler si Sun kasi ang unggoy sa jungle talaga yan nakatira, kaya tamang-tama si Sun sa role na to. Kung hindi nyo pa nasubukan, panoorin nyo yung video na to para makita nyo kung ano yung ginawa ko dito sa game na to. Hello class, I'm Professor Joseph ML and ituturo ko sa inyo kung paano ko ginamit si Sun bilang jungler kasi hindi talaga maganda or hindi talaga masyado ginagamit si Sun bilang jungler ngayon. Pero ipapakita ko sa inyo na pwedeng pwede si Sun ilagay sa jungler kasi syempre unggoy dapat sa jungle talaga yan. Kasama ko nga pala dito si Vanessa, siya yung 1-1 at kung maaari sana pakishare na rin itong video at kung hindi ka pa nakafollow sa aking page, pa-follow naman po. Salamat. Ang gamit kong emblem ay Marksman emblem na may agility, Seasoned Hunter, and Quantum Charge. Upang magamit natin ng maayos ang isang hero, dapat maunawaan natin yung mga skills na meron siya. Ang passive ni Sun ay binabawasan yung physical defense ng kalaban at nagkakaroon siya ng HP recovery kapag pumapalo yung kanyang clone, bumabalik o nagre-regen ang kanyang buhay. Ang first skill naman ni Sun ay ihahagis niya ang kanyang kahoy at magkakaroon ng clone at yung clone na yan ay hahampas rin. At masakit rin kapag hinampas ka ng clone. Ang second skill niya ay ihahagis yung kanyang kahoy, ngunit siya yung nandun sa kahoy. Lalabas yung totoong Sun sa kahoy at mag-iiwan ng clone sa likuran. Ang third skill naman ni Sun ay tatalon siya papunta sa kalaban upang saktan ng kanyang kalaban. Kung meron siyang anino, sasama yung anino niya sa pagtalon, basta papunta sa kalaban. Ang ultimate naman ni Sun ay Kage Bunshin technique kung saan maglalabas siya ng isang clone. Sa early game, medyo sakto lang yung bilis ni Sun pagdating sa pag-clear ng kanyang mga buffs at jungle resources. Pero kapag nagkaroon kasi siya ng mga items ay napakabilis niya na mag-jungle pag mid to late game. Sobrang bilis, kahit pag takedown ng Lord napakabilis. Kaya okay na okay pa rin si Sun ipang jungle. Gusto ko rin pala sabihin sa inyo na malakas si Sun kapag single target yung mga skills ng kalaban katulad nila Franco, Selena, Chou at Saber, mga ganon. Malakas si Sun doon kasi may tendency kasi na yung tatamaan ng kanilang mga skills ay yung clone ni Sun, lalong-lalo na kung yung kalaban ay hindi marunong mag-target lock.
At mahina naman si Sun kapag AOE and crowd control yung mga kalaban. Kapag maraming stun, mahina si Sun dyan. At mahina rin si Sun kapag yung mga skills ng kalaban nga AOE, yung mga tipong may pangmalawakang saklaw at burst damage na skills, yun yung kahinaan ni Sun. Kasi yung mga skills na AOE kasi kahit hindi mo itutok yan sa hero, eh pwedeng itutok yan sa ground o kaya kahit sa lupa pwede itutok yan, 'di ba? So mataas yung posibilidad na matatamaan talaga si Sun katulad sa mga skills nila X-Board, Yushong, Belerick at napakarami pang iba. Hindi available ang retribution ko dito dahil ginamit ko para masecure yung pagkakapitas dun kay Hilda, kaya nakuha ni Helcurt ng turtle, ngunit ang buhay nila ang magiging kabayaran nito. Dalawa sila ni Guinevere. Kaya may early game snowball kaagad tayo dito guys. Ibig sabihin sasamantalahin natin yung pagkakalamang natin dito sa early game upang pahirapan sila, nakawan sila ng mga objectives at pahirapan sila makapag-farm.
Every mistake could be a lesson.
Kinuha ko lang yung maliit na teddy bear at hindi ko kinuha yung red buff kasi napakadelikado. Low HP ako at nandyan na rin si Helcurt. Ang unang first core item ko kay Sun ay Corrosion Scythe, pero bumuo muna ako ng Swift Crossbow. Tignan nyo na lang class yung itemization natin dito sa screen.
The blood of monkey will never die.
At dahil meron na tayong Corrosion Scythe ay may slow na kapag nagbe-basic attack tayo. Napakahalaga kapag nasuslow natin yung kalaban kapag gamit natin si Sun para madali tayo makahampas. Kaya si Lunox ay talagang hindi na makakatakas. Tignan nyo mabuti, gagamitan ko ng third skill, basic attack, basic attack na may slow at makakakuha tayo ng tough boots dahil yung tough boots ay maganda laban sa Lunox kasi si Lunox ay magic damage tapos marami pang crowd control from the Tigreal.
Since this is so, it's better to accept it.
Kaya napakaganda ng tough boots para hindi gaanong matagal kapag na-stun tayo. Ang next item natin ay Dominance Ice dahil nga wala tayong legit na tank sa lineup natin, kailangan natin magpakunat. At akala natin dito magkakaroon ng bakbakan, ngunit kailangan natin mag-disengage dahil papalabas nga yung turtle. At kaya tayo magdo-Dominance Ice muna para ma-counter natin yung Hilda, para ma-counter natin yung Hanabi, at para mabawasan rin yung attack speed ng isang Hanabi, ganoon na rin yung attack speed ng isang Helcurt.
Every mistake could be a lesson.
So, pinriority natin yung Dominance Ice kasi wala nga tayong tank, 'di ba? Kaya dapat makuna tayo. Pero dito nagkakabakbakan kami dito at syempre masesecure ko yung turtle. Unstoppable ako. Bagsak na rin si Helcurt dito at bagsak na rin si Hilda. Double kill na naman ulit. At dahil nga naubos sila, kinakailangan natin nakawin yung mga bagay na meron sila. Red buff at yung teddy bear.
To sell is better to accept.
Basta lahat ng mga pwede nating makuha sa jungle area ng kalaban, kunin natin. Kasi kapag pinagkakait mo sa kanila yung farm nila, eh bumabagal yung pagbuo nila ng mga items na kailangan nila at mahihirapan sila makabalik sa laro, lalong-lalo na kung behind sila ng napakalaking gold. At nag-godlike na ako doon at syempre susubukan ko rin pitasin yung Lunox pero babasag na lang tayo dito ng tore. At nandito si Helcurt.
At sasalubungin natin siya kahit hindi natin siya kamag-anak. Ayan, killing spree na rin dito si Nana. At bibisitahin ko muna si Hanabi dito dahil masyado siyang malungkot. Nag-iisa lang siya. Ayan, nag-flicker out pa siya. Pero hindi ko siya papatakasin. Ngunit ako yung gustong tumakas ngayon. Responsibilidad nga tinatakasan eh. Yan pa kaya, kamatayan pa kaya, diba? So makakatakas tayo dito na mapayapa. Punta tayo sa top lane ngayon. Yan. Monster kill na dito si Vanessa yung kanyang 1-1. At ngayon naman ay kukuha tayo ng libreng free turtle. Nandun naman yung mga kakampi natin at sinusolo natin yung turtle. Sinuzone out nila yung kalaban. At ito makukuha natin to. Next item natin ay Demon Hunter Sword. Pero parang uubusin yata sila dito ni Vanessa. Tingnan nyo mabuti. Monster godlike na si Vanessa. Ayan, ayan. Tinatadtad sila ng mga crossbow of tang doon ni Vanessa. Ayan. Pero dapat tayo pa rin mangibabaw dito. Tayo pa rin yung bida dito. Syempre. Ayan, ayan, ayan. Pero napakalakas talaga ng kasama natin si Vanessa. Ayan, legendary na siya. Binasag na rin namin yung tore dito sa middle lane. Kukunin ko muna ang asul na blue buff dito ni Helcurt at kukunin ko na rin yung tore dito sa bottom lane. Maliit na lang naman yung buhay ng tore kaya dapat basagin na natin yan kahit walang minions. Napakahalaga na mabasag natin yung mga tore. Yan yung nagsisilbing vision ng team ng kalaban. So kapag nabasag natin yan, makokontrol natin ang mapa. At talagang napakalakas ng ating kasama na si Vanessa. Grabe, halos ubusin niya na yung kalaban dito. Naka triple kill siya. Kapag mayroon rin kayong pagkakataon na basagin yung third tier turret ng kalaban, ay basagin nyo para lumaki yung minions nyo at mahirapan silang dumepensa. Ayan, binasag namin. Nag-conceal yung Tigreal doon. At kailangan ko mag second skill out pero kailangan natin bumalik rin para umatake. At syempre, legendary na tayo dyan. Syempre baka sun ko to. Yan. So gusto na namin tapusin yung laban dito hanggat maaari. At nakabasag rin kami ng isa pang tore doon sa taas. Double kill na ako dito. At makaka-triple kill. Yan, grabing lakas ko magsan, no? Pambira. Ayan, makakamaniac pa ako dito. Walang savage kasi napitas nila ako. Ayan. Dahil nakuha na natin yung Demon Hunter Sword, kaya na natin lusawin kahit sino. Pero lahat naman sila malalambot lang. At ang next item natin ay Great Dragon Spear para kapag nag-ultimate tayo, bumibilis rin yung takbo at masakit yung bawat hampas natin, nagki-critical. Kukunin natin ang unang First Lord kasi kailangan na natin tapusin yung laban. Hindi natin dapat paabutin ito ng late game kasi meron silang Hanabi kung saan kawawa kami kapag yun ay nagka-item. At ito, mabilis si Sun kumuha ng Lord at legendary na dito ang ating kasama na si 1-1. Grabe. Nandito na nga ang Lord nagmamarcha dito sa gitnang middle lane. Bagsak na dito si Hilda, mega kill na yung Nana. At susubukan na namin tapusin ito at makaka-legendary ulit siya dito. Makaka-triple kill siya dyan yung ating kasamang 1-1. At yung Lunox rin mapipitas na. At susubukan na namin tapusin to yung Helcurt tumatakbo pero nawala ng minions!
Walang minions. So take two tayo, take two, take two, take two.
The blood of monkey would never die.
So maghagis muna ako dito ng first kill para mabasag yung tore na yan at Hellcourt na lang natitirang buhay. Pero babagsak na rin yung base ng kalaban at the victory na. Very good. At sana po baka pwedeng pa-share ng video bilang suporta. Maraming salamat po.